Marudin, yala, swim. Give you fifty dirhams. <laughs> Yala. one hundred, dali.
Pura كهرباء.
Yalla, I give you one hundred dirham.
<laughs> Ay, naku. Skila. Skila talaga tong ano, grabe oh. Tignan mo. Yung sasakyan, lubog na. Diyos ko.
Tingnan mo, tatabok yung ano. Dati, at grabe hanggang dito yun.
Yan, tabok ko itong tawa. Atong, atong, saklolo, baka malumos ka.
Mas ano pa nga dyan, mas, uh, dito mas malalim, mababa yung dito. Oh, kasi medyo maano pa doon. Mataas.
Si Imran kanina dito, oh, ano, tagatuhod niya. Ito.
Dito.
Mm, malalim pala to kay paano to eh.
Mm-mm. Mas lalo na nung ano, hindi pa nakuhanan to.
Ito, may isda dito. Oh. Pwede ka na mangisda dito sa, ano dito, ano.
Hanggang dito rin mo.
Grabe na to, ang dagat. Wala na. Yung moss to. Yung moss ang hindi nasira. Ang moss lang talaga ang nasalba.
Ma maano talaga yan. Hindi, mataas kasi.
Walang tubig dyan sa moss, oh. Salba.
Mataas kasi yung ano dyan. Hmm.
Ha? Oh, uwi na daw kami. Anong gagawin nila dito? <laughs> Walang ilaw.
Dapat mahirap. Mahirap magbiyahe na gabi. May tubig daan.
Huh. Blown up sa Dubai. Oh, doon banda, doon naman banda. Ano yun? Yun, parang dagat na ho. Dulo-dulo talaga doon, oh.
Ang dagat na.
Wala na.
Hanggang doon.
Oh, doon sa kabila, oh.
<laughs> Wala na makitang, wala na makitang ano, daan.
Wala na. Ayan, patuloy na dito. Hindi mo ng dagat.